Kapatid, kumusta po kayo? At sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. Ngayong gabi, galing pa tayo sa office natin sa Healing, Deliverance and Exorcism. At ang daming tao kanina, no, almost 200 na mga tao ang bumibisita sa office natin. At sana, no, yung mga natutunan natin sa araw-araw dito sa live natin ay i-share natin, ibahagi natin sa mga mahal natin sa buhay. So, ang daming mga albularyo ngayon, bumalik sa katotohanan, no? At iniwan na nila <clears throat> yung mga occult involvement nila. <clears throat> Ngayong <clears throat> linggong ito, ang dami talaga na bumalik sa pagyakap sa tunay na paraan sa inang simbahan. So mas mabuti na isiwalat natin dito ang katotohanan upang dahan-dahan mayakap sa ating mga mahal na kapatid ang dalisay na katotohanan. At meron akong i-share <laughs> ngayon sa inyo, no, bagong pasyente natin from <clears throat> dito lang sa Bohol. Hindi ko ibigay sa inyo kung saan particular bago nating pasyente na bago natin i-share <clears throat> ang kanyang bago nating pasyente, bagong karanasan din. Magbasa muna tayo ng comment. Naghihintay tayo sa mga kapatid natin na manood sa ating magandang ibahagi natin sa update natin sa exorcism. Nanood natin si Brother John Irvin Lloyd John Say. Paano ba malaman kung ang isang tao ay possessed ng demonyo? Yun ang tanong niya. Paano natin malaman? Unang-una, yung sacramentals ay malaking tulong talaga kung merong aversion to the sacred. Matatakot sa mga banal na mga bagay. Yan po ay yan ang pinaka mga mabisa na paraan na malaman natin kung isang tao ay walking possessed. Katulad ng isang albularyo, <clears throat> Pinahidan ng holy and exorcise oil. Sabi niya, ang init sa likod ko. Ano ba yung linagay ninyo? Pinainom, nawala sa sarili. Nawala sa sarili, nagsasalita ng kahit na ano. So, malaking tulong talaga ang holy and exorcise oil. At doon na natin malalaman after sa prayer kung fully possessed ba siya o hindi. Kung nawala siya sa kanyang consciousness, yan po ay walking possessed. No? <clears throat> Pero kung alam niya ang buong pangyayari pero hindi niya mapigilan yung pagsasalita niya, mag-speaking in tongues siya, hindi niya mapigilan, conscious na conscious siya, at yung galaw ng kanyang katawan na hindi niya mapigilan, it is a grave oppression. Ano ba yung grave oppression? Partially possessed. So, malaking tulong yung prayer ng simbahan, itong deliverance book ni Father Syquia, malaking tulong talaga yan. Kung gagamitin natin yan, malalaman natin. Nung pagpunta natin sa Toril, ang daming nag-react. <clears throat> Hindi na sila makahawak sa deliverance prayer nila. Sa sacramentals nila na bless, no? Na bless. So, magbasa lang tayo ng ilang comment at papasok tayo sa live natin sa punto por punto ngayong alas 8. Merong 7 minutes na lang. Ang 7 minutes na lang ang natira, mga kapatid, para makapasok tayo sa <clears throat> live natin every Sunday, online blessing of sacramentals po. Sa mga OFW na walang malapitan na mga pare, so i-bless natin yung mga sacramentals ninyo. From 8 to 10 po, usually 8 ako papasok para makapahinga naman ako ng mataas, no? So buong araw po, so maaga tayong gumising alas 5:30 at bago lang tayo nakauwi. Bago lang tayo nakauwi dito sa ating <clears throat> kwarto dito sa kumbento. So from 5:30 hanggang ngayon, walang tigil na pag-aalay at pag-aalay ng ating buhay sa simbahan, lalo-lalo na sa mga nangangailangan ng mga kapatid natin. So kanina, <clears throat> i-share ko sa inyo yung magandang experience natin kanina. Hindi naman siya walking possessed, but grave oppression ang sa kanyang <clears throat> ang kanyang yung level ng spiritual harassment sa kanya ay grave oppression, hindi din ordinaryo. So marami siyang mga karamdaman at maraming mga Grabe yung hatred niya. At dahil sa hatred niya, itong babaeng ito, <clears throat> ay hindi niya mapigilan yung kanyang sarili. Ang nangyari, mga kapatid, tinawag niya si Satanas at kinurse niya yung mga tao dahil sa galit niya. At yun po ay covenant na yon. Ungodly pact, ungodly contract, or pact, or covenant to Satan. At kinicurse niya. <clears throat> Minimension niya yung mga pangalan ng mga tao na grabe yung galit niya. At dahil doon, grabe yung oppression niya. Kanina nanginginig na. Nawala na sa sarili, parang nawala na siya sa kanyang sarili, pero conscious pa siya. <clears throat> Nung ini-exercise natin, grabe. Nag-speaking in tongue. Nag-speaking in tongue siya kanina. Ang daming sinasabi niya, hindi ko maintindihan. Parang Chinese yung <laughs> kanyang sinasabi. Ganon. <clears throat> So, mahigit sa mga 20 to 30 minutes yung pagdasal namin sa kanya. At nung sinabihan ko siya na gamitin mo yung will mo to renounce the covenant, the ungodly pact. Dahil tinawag niya yung demonyo. Sabi niya, kung nandyan ka, tulungan mo ako. Yo, sana mamatay sila. Dahil sa galit niya. At dahil doon sa pagtawag ng pangalan ni Satanas, siya po ay gravely oppressed. Ano po yung grave oppression? Partially possessed po yon. So, ano ba yung partial possession? Hindi niya mapigilan yung bibig niya na magsasalita ng kusa. At <clears throat> hindi niya mapigilan yung kamay niya na grabing paninigas. No, yon, kanina. Yan ang nangyari. At hindi niya mapigilan na makatulog siya. Pero kung gisingin mo, conscious pala siya. Ang nangyari, mga kapatid, kanina, sige, i-break natin. Sagawa ka ng solemn renouncement sa iyong covenant, ay tinatawag mo si Satanas eh. Kaya nga, dumodoble yung galit niya. Doble yung puot sa kanyang katawan. At malapit pa sila ng iba't ibang mga albularyo, mga kapatid.
At dahil sa covenant niya, tinatawag niya yung pangalan ni Satanas. So, yun. Kaya pala, Father, kapag magagalit ako, walang makapigil sa akin. No? Grabe, no? So, bago yung pasyente natin yan, bago, kanina ko pa siya na entertain. Pero ngayong linggong ito, nakatikais na pala sila last Thursday pa. Anong pag-unwind pa lang <clears throat> sa biktimang ito, nawala na parang nawala na siya ng lakas. Kanina mga kapatid, sabi ko sa kanya, sige, fight, fight. I-renounce mo, sabay ka sa amin. In the name of Jesus, I renounce. So, solemn renouncement, yung aklat ni Father Cabading, ang ginagamit namin. So, solemn renouncement, page, yung exorcism book ni Father Cabading, yung solemn, mataas na, <clears throat> in front of the, nasa loob ng Blessed Sacrament. Doon kami sa loob. <clears throat> Ang nangyari mga kapatid, sa gitna ng prayer, alam nyo, <laughs> hindi na mabuka yung bibig niya. Hindi na mabuka yung bibig niya. Oh, Father, Paano ito, Father? Hindi ko na mabuka itong bibig ko. Ko, sige, i-renounce mo sa isipan mo. <laughs> Sabay ka. Use your mind. Renouncing the occult. Dahil pinipigilan siya. Kaya nga hindi niya mabuka yung bibig niya dahil pinigilan siya na ma-renounce. Dahil naging covenant siya ni Satanas eh. Dahil sa sobra niyang galit sa kanyang kapwa. So, delikado pala itong sobrang galit mga kapatid kung hindi natin ma-process. Maging daan ng mga maraming demonyo na papasok sa ating katawan. So, dapat ma-process yung anger natin. Ma-process natin yung negative emotion natin para makatulong at hindi tayo kung hindi ito napigilan, full possession po ito. <clears throat> So, from grave oppression to full control of her will, of her intellect, and of her will. Yan ang nangyari sa kanya. Pero nung sumabay siya sa atin using her mind, ni-renounce niya, dahan-dahan bumukas yung bibig niya at nakasabay na siya sa atin. No? So I break the legal hold of Satan in my life. All the demonic powers sent by Satan against me, I rebuke, repudiate, and break the legal right of Satan. Yun ang Sumasabay siya sa pag-renounce, no? Nakasabay na siya. Hindi na na-lock yung bibig niya. Nakasabay na siya. So, yan ang makapangyarihan, mga kapatid. Yung solemn renouncement. At dahil doon, <clears throat> nabalik yung kanyang normal na pakiramdam. At sabi niya sa akin, Father, no, sa series na Deliverance and Exorcism, ay malaking tulong talaga. From Thursday siya at ngayon lang na-deliverance siya from Thursday, pero ngayon lang na-exorcise ko. Pero malaki na daw yung improvement niya. So malaki na malaki na daw. At sabi ko sa kanya, huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali. Patuloy kayo sa rule of life. Patuloy kayo lalapit sa sakramento. Patuloy kayo lalapit tayo, lalapit. Dahil the most effective protection natin ay ang sakramento ni Kristo. Wala nang iba. Wala na talagang iba. Ang dalawa, mag-asawa, ay sobrang saya. Sobrang galak na nagbahagi sa malaking improvement sa kanyang katawan. Tayo po ay nasisiyahan dahil sa pamagitan ng sacrament at sacramentals, nagbigay ng malaking tulong sa mga mahal natin na mga kapatid. Sa sunod na araw, bukas, meron din akong i-share sa inyo. Mag-interview pa tayo. So patuloy pa tayo <clears throat> sa ating mahal na kapatid na ating i-series susunod na mga araw. At magbabasa na lang tayo ng mga comment, no? Dahil papasok na tayo sa live natin. Wala na talagang <laughs> oras, no? Dapat papasok na ako sa live ngayon. So, hindi na lang ako magbabasa. Mapangalan lang, Ninette Igot Auxilionisa Apares, Maribel Alcanzado, nanood sa atin, si Kili. <clears throat> At si GP Gilan, nanood sa atin, si Philip Caesar <clears throat> Herrera. Si Mads Up, nanood sa atin, si Von Juvi Hani J, nanood sa atin, si Merlin Di Padua, nanood din sa atin, <clears throat> si Kyle Baldonado, si RC Tahan Langit, Fina Archival, Denmark, nanood sa atin, <clears throat> si Lee Jatulan Hilot, Joyce Panayuto, no? O sa lahat ng mga nanonood sa atin, no? Papasok na ako sa live natin sa Punto por Punto. Fight Maria, Tatak Safety with a humble heart. God bless.